Hi guys! Kumusta po kayo? Ako po si Naty Remigio. Ang isi-share kong video ay tungkol dito sa iluluto kong pinakbet o pinakbit. Tawag po kasi ng iba, pinakbet. Tawag din po ng iba, pinakbit. Sa amin, mas madalas ay pinakbit. Ayan po ang aking mga iluluto. Ampalayang maliliit, yung bilog-bilog, okra, sigarilyas. Lalagyan ko ng repolyo, kamote, labanos, at yung talong na uh, bilog, hindi bilog na bilog. Meron ding hagod, pero hindi ko na ilalagay ang hagod. Ay, yung nakahiwalay na kalabasa at saka hagod at saka sigarilyas, ah, ibang putahe naman na po yun kasi marami itong aking nabiling pakbitin. Kamatis, marami din po ito. Siya nga pala, mura na ang kamatis ngayon habang bino-voice over ko to. Ang may sampung piso na po at tingin na sa tindahan ay kinse. Igigisa ko ang aking pakbit at ang panahog ko ay chicharon. Ayan yung kalabasa, forty pesos ata yan nabili ko. Ayan ang panahog ko, chicharon. Igigisa ko ang pakbit sa alubaybay, mantika. Mas masarap nga pala ang pinakbit na ginisa. Dati kasi ako nagluluto ng pakbit, parang inabraw, parehas lang. Hindi ginigisa. Parehas lang ang paraan. Ayan na, nangakahiwa na. Nangakahugas na. Yan, nakagayak na po lahat. At handa na ang aking pagluluto. Ayan na po, mainit na ang kawali, niligay ko na ang mantika. Sabi ko nga po, masarap na ginisa ang pinakbit. Ayan, konting bawang. Kakonti na lang po ang bawang ko kasi. Mas masarap sana kung marami bawang. Eh, ala na po kasi eh. Kakonti na lang. At uh, hinihintay ko muna mag golden brown. Yan, para mabango. Tiniris-tiris ko pang konti. Ayun, lalagay ko na yung sibuyas. Yan, kukunti rin po ang sibuyas namin. Naubos na ang stock ko po. Ayan, ah, luto na ang bawang at sibuyas. Lalagay ko na ang kamatis. Ayan, mura-mura na ang kamatis. Dati ay inabot ng, yung nabili ko na hilaw, one hundred twenty isang kilo.
Yun, ngayon po ay sampung piso to quinse pesos na lang. Pero yung ginigisa ko na yan, nasa twenty pesos pa po ang kilo. Yan, dati ang alubaybay, yung may isda. Ngayon, ganyan na po, boneless na. Boneless alubaybay, yan ang nauso na po. Naiinip ako sa aking pangluto sa stove, mahina ang apoy. Hindi ko alam galawin. Sabi ko, mahina ang apoy niya. Kabibili lang, kakakarga lang ng gasol eh. Mahina ang apoy, sabi ko, naiinip ako. O yan, tres-tres, dapat po yan. Kung malakas ang apoy, eh, hindi hahaba ang video ko. Ayan, nilagay ko na ang labanos. Yung mga matitigas na gulay, kamote, ampalaya. Para po hindi mahaba ang video, ayan, talong. Saka ano, para tipid din sa gasol. Ayan, okra. Madali lang din yung okra na lumambot. Mayroon akong, uh, naiinip ako dyan. Sa, sa totoo, nasa thirteen minutes po ito lahat. Ayan, yung sigarilyas na. thirteen minutes mahigit ng video ko. Napaabot ko na lamang ng higit ten minutes. Napatagal po ang aking pagluluto dahil sa mahina ang apoy nitong aming lutuan. Yan, nilagay ko na din ng konting asin kasi may lubaybay na. Parang walang init. Oh, kahina maluto ang gulay. Kahinang kumulo-kulo.
Ang dumi naman ng tubig. Ang dumi.
Oh, yan, lalagyan ko na po ng sabaw. Isang baso at kalahating sabaw.
Yan. Konting ayos-ayos lang gulay. Sabi ko nga po, habang naiinip ako sa aking video na niluluto, dahil parang mahinang apoy, ikukwentuhan ko muna kayo. Yan, bukas. Naiinip nga po talaga ako. Yan o, kahina ng luto. Habang naghihintay po akong maluto itong aking pinakbit, ay maraming salamat po sa lahat. Sa lahat ng nanonood sa aking video, sa mga hindi nag-i-skip ng ads, sa mga nag-share, nagla-like, nag-iiwan ng bakas o comment. Maraming salamat po sa inyo lahat, sa mga nanonood hanggang sa dulo. Ganon din po ang gagawin ko sa inyo, sa mga video nyo. Hanggang kaya ko, tatapusin ko. Mag-iiwan ako ng bakas. Ganun po. Ayan, nilalagay ko na po yung repolyo. Masarap po yung pakbit na may repolyo. O kaya yung spinach. O kaya yung talbos kalabasa, o talbos kamote, o ganun po, talbos sitaw, or yung mushroom, ganun po. Ayan, lagay ko na yung chicharon. thirty-five pesos yung chicharon na yan. Kalahating mahigit lang nilagay ko. Masarap po ang pakbit. Paborito ko ang pakbit. Pag kumain akong pakbit, para ako lumalakas. Hindi ako nasanay sa uh, karne. Ganun po. Kasi nung bata kami, puro din halos gulay. Hanggang ngayon, gulay pa rin po ang lagi kong uh, inuulam. Pero nagluluto rin po kami ng karne. Manok, baboy, isda. Ganun po. Ayan. Yung natirang chicharon, pinapak ko iba. Pero hindi po lahat. Eh kasi eh, naka, malakas daw po sa mag-cholesterol lang chicharon. Dati, mahilig ako sa chicharon. Yung isang supot na yun, ubusin ko lahat yun. Ayan. Alam niyo po, nung kami ay mga bata pa, ayan, may kwento na naman ako ng mga bata pa. Marami kami niluluto, isang talyasi, yan. Puno po yung talyasi na yan. Pag naman po kardero, medyo malaking kardero. Isang ulaman po namin yon. Dahil marami nga po kami magkakapatid.
Labing anim. Sabihin na nung ako'y bata pa, labing dalawa kami. Labing anim kami po. Awa ng Diyos po, ay buhay po kaming lahat. Labing anim. Bali, labing walo po yun eh. Mayroon pong nakunan at mayroon pong baby na namatay. Mahilig po kami lahat sa gulay. Pag nakita-kita po kami, mahilig kami sa gulay. Tulad ng aming inang, mahilig sa gulay. Ang tawag sa aming inang, may betchin ng kamay. May vetsin daw po yung kamay, magana kumain. Ganun po. Ayan po, oh. Maraming maraming salamat po muli sa mga nanonood sa aking video. Shout out po sa inyo lahat. Ay mahina man po ang views ng ating mga video ngayon. Tiyaga-tiyaga lang po tayo. Nagtitiyaga lang po. Huwag susuko kahit mahina ang views. Huwag po tayo susuko. Pinaghirapan po natin ang ating mga channel. Tuloy-tuloy lang po tayo. May awa ang Diyos. Angat din po tayo. Kahit napakahina po ng aking uh, views. Mahina din po ang earnings noon. Naiisip ko lang po, pinaghirapan po natin tong channel natin para tayo mo-monetize. Ako na